Okay. Good morning po, Brother Melvin. Yan, salamat po. At uh, sa lahat po ng ating pong mga kapatid, no, ay nasa mabuti po kayong uh, kalagayan sa mga oras na ito. Ngayon po ay August six, sa mga estudyante po ng uh, I I C D ay mamaya po ay meron tayong training. Ayan. Tuesday, six, uh, seven, uh, alas siyete ng gabi. Ayan, isama natin sa panalangin ang uh, ating pong uh, pag-aaral mamaya pong gabi. So, ang ating pong pag-aaral ngayon, ang landas ng sakripisyo. At ang ating key text sa Lucas nine twenty-three, tayo manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami po'y patuloy na lumalapit sa inyo at aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na aming pong uh, maisabuhay ang pag-aaral namin na landas uh, ng sakripisyo. Bigyan niyo po kami ng uh, karunungan nagmumula sa inyo at lahat ng aming mga kapatid na may karamdaman ay patuloy niyo po silang pagalingin, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ayon po dito sa Lucas nine twenty-three, kung ang sino man ay nagnanais sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili at magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Yan po ang sabi dito, mga kapatid ko, sa Lucas nine twenty-three. So ang gustong sumunod sa Panginoon ay magpasan ng krus araw-araw. So anong ibig sabihin ng Panginoon na magpasan ng krus araw-araw? Ano ibig sabihin niya? Bitbitin yung krus bawat araw? Ano ang ibig sabihin dito ng ating pong uh, Panginoong Jesus? So araw-araw tayong mapapako sa krus. Anong ibig sabihin niya dito? So sabi dito sa mga makalangit na dako, ipinahayag ni Kristo na kung paano siya nabubuhay ay gayon din tayo dapat mabuhay. Nangunguna ang kanyang mga yapak sa landas ng sakripisyo. Sa ating pagtahak sa buhay ay dumarating sa atin ng maraming pagkakataon sa paglilingkod. Ayun. So mga kapatid ko, no, sinasabi ni Jesus Christ na kung siya ay naglingkod, nararapat lang din naman na yung mga mananampalataya ay maglingkod sa ating Panginoong Diyos. Yung pala yung form ng um, pagsasakripisyo. So hindi mo kailangan magpapako sa krus. So yung pong sakripisyo na binabanggit dito, yung paglingkuran ng Panginoong Diyos.
So sa, sa papaano paraan tayo makakapaglingkod sa Panginoon? Sa palibot natin ay maraming mga bukas na pinto para sa ministeryo. Sa tamang paggamit ng talento ng pagsasalita, maaari tayo makagawa ng malaking malaki para sa Panginoon. Ang mga salita isang kapangyarihan para sa kabutihan kung ito ay binibigyan timbang ng kabutihan at pakikiramay ni Kristo. So marami mga bukas na ministeryo sa paligid po natin. So ano ang keyword? Ano ang kinakailangan natin gawin? Yung pong salita na napakaganda. Ang kinakailangan natin gawin ay yung pananalita na maayos. Yan pala yun mga kapatid. Yung pala yung kinakailangan natin. Pananalita na maayos. Na yung mga tao maakay sa Panginoon. No? Ibig sabihin, timing na pananalita. At hindi yun basta-basta. Kailangan ipinapanalangin yun sa Panginoon. Panginoon, paano ko kakausapin itong matagal ko ng kapitbahay? Paano ko kakausapin ito na matagal ko nang kakilala at maipakilala kayo sa Kanya? So, mahabang panal- mapanalangin, mga kapatid. So, bago naman makipag-usap talaga, panalangin sa Panginoon ang kinakailangan. So, marami mga ministry sa palibot natin. Ang kailangan lang natin ay magdesisyon na gumawa sa Panginoon. Na ang lagi nating idadalangin, Panginoon, tulungan niyo po ako, makagawa ako ngayon sa inyong ministry. Ang salapi, impluwensya, pagiging maingat, uh, panahon at lakas, ang lahat ng ito ay mga kaloob na ipinagkatiwala sa atin upang gawin tayong mas matulungin sa mga nasa palibot natin at, at higit na maparangalan ang ating lumikha. So kung tayo ay nagiging matul- matulungin sa ating palibot, ang sabi po dito, kung yung ating panahon ay pinagkatiwala sa atin ng Panginoon, ay magamit natin kahit papaano sa pagmiministry. Ang sabi po dito, napaparangalan natin sino ang lumikha sa atin, no? Napaparangalan natin ang lumikha sa atin. Pero yung mga nanghihingi sa bus dyan sa Manila na mga meron pang sulat, no? Parang iba nanloloko na lang. Yung iba may money bag pa. Ibig sabihin, hanap buhay na ng panghihingi. So hindi nila kailangan ng tulong, ang kailangan nila seminar. Tulungan sila na uh, magtrabaho din para sa salapi. Dahil yun na yung kanilang hanap buhay. Mas malaki pa yung kita nila dun sa hinihingan nila. Totoo yun, no? Mas malaki pa yung kita nila sa hinihingan nila dahil yung iba ay minimum lang yung wage, di ba? Eh sila, pagka naka isandaan sila sa isang bus o sa isang jeep, O maka singkwenta man lang sila. Eh, buong maghapon, eh, baka maka isang libo ang mga yan. So mas malaki. Ibig sabihin, kailangan talaga tumulong tayo sa legit na dapat tulungan. No? Sa legit na dapat tulungan. So yung karamihan dapat tulungan, yun pa yung mga taong hindi nanghihingi. No? Yung, bang, yun pa yung mga taong uh, tahimik lang, pero uh, nagtitiis, kinakaya nila. Yan yung mga taong kailangan tulungan, mga kapatid. Marami ang na, nakadarama na isang pribilehiyo na dalawin ang mga lugar na buhay, ng buhay ni Kristo sa lupa, na lumakad kung saan siya tumahak, na tingnan ang lawa kung saan ibig niya magturo, at ang mga lambak at mga burol kung saan ang mga mata niya ay madalas mamamalaging nakamasid. Yung halimbawa ni Jesus Christ ay pwede rin, no? Sa, tayo sa Seventh-day Adventist, marami tayong mga uh, marami tayong outlet ng ministries. Oh, mapadagat man yan, mapabundok man yan, nandoon yung ating ministries. Ang kailangan lang natin gawin bilang isang mananampalataya, makilahok sa gawain ng ating Panginoong Diyos. O sa lansangan, sa street ministries, makilahok sa gawain ng Panginoon. Ngunit hindi dapat na tayo ay magpunta sa Palestina upang makalakad sa mga yapak ni Jesus. So ibig sabihin, yung Palestine kasi tsaka Jerusalem, hindi mo kailangan pumunta sa lugar na yon para mag-ministry, di ba? Kasi nga, sinasabi dito, kung saan lumakad si Jesus, ganun ang gagawin natin. Ibig sabihin, kung saan tayo nabubuhay, kung saan tayo gumalaw, kung saan yung lugar natin, yun yung ating uh, daigdig ng ministry, yun yung field ng ministry natin. Doon tayo magministeryo at i-schedule natin yung pagbiministry. So karaniwan yan, every Sabbath nagbiministry. Hindi lang tayo basta matutulog sa araw ng Sabat, kundi no, every Sabbath meron tayong uh, schedule ng pagbiministeryo sa maraming mga tao. Masusumpungan natin ang kanyang mga bakas sa tabi ng higaan ng may sakit. Yan, so yung may sakit ay ating dadalawin at ipapanalangin sa mga dampa ng kahirapan, sa pasisikip na ekskinita ng malaking lungsod, at sa bawat lugar na may mga puso ng tao na nangangailangan ng kaaliwan. So yan po mga kapatid. At syempre kung may pagkakataon, malapit kayo sa ospital, makapag-ministry din doon, awitan yung mga may sakit. So sa ospital natin sa sanitarium, yung may mga karamdaman, hinara na at ipinapanalangin. Napakagandang ministry, ano mga kapatid. Yung parang wala nang kapag-pag-asa dahil mayroong karamdaman, inaawitan at idinadalangin sa Panginoon. Napakaganda nun mga kapatid. No, nakapagbibigay sa kanila ng lakas, no? Ng lakas mga kapatid. So sinasabi dito, hindi mo kailangan pumunta ng Jerusalem ng ng Palestina. Sa mga lungsod lang, sa mga lugar natin, may mga lugar na dapat pagministeryuhan. Kung paanong mababakas natin ang landas ng agos ng tubig sa linya ng buhay na berdeng nalilikha nito, gayon din ay makikita si Kristo sa mga gawa ng kaawaan na nagmamarka sa kanya, sa kanyang landas at bawat hakbang. Ayan. O si Jesus Christ, ibig sabihin, nagmamarka yung niya, nagmamarka yung pagbiministry niya. So ganun din mga kapatid ang gagawin natin, huwag mamarka yung ating ministry. Saan man siya nagpunta, umusbong ang kalusugan at sumunod ang kaligayahan. Saan man siya dumaan, nagalak ang bulag at bingi sa kanyang presensya. So ibig sabihin, talaga maraming natulungan ng ating Panginoong Hesus. Ang mukha ni Kristo ang unang nakita ng maraming mata. Ang kanyang mga salita ang unang napakinggan ng kanilang mga tainga. Ang kanyang mga salita sa mga walang malay ay nagbukas sa kanila ng bukal ng buhay. Nung nagpakain siya ng limang libo, may apat na libo ng mga tao. Pagkatapos, ayun ang pinakamaganda doon, pinakain niya yung mga tao. And then after noon, na siya lumipat uli ng lugar, sumunod sa kanya ay marami mga tao. Ang sabi ni Jesus, hindi na ako ang inyong hinahanap. <laughs> Hindi na ako ang inyong sinusundan, kundi yung tinapay na inyong kinain. Nabasa ni Jesus yung kanilang mga puso. Kaya ibig sabihin, kung minsan lang pwede matulungan yung isang tao, pero kung paulit-ulit na nanghihingi at parang wala naman siyang ginagawa sa buhay niya para mag-improve, hindi na si Jesus ang nais niya, kundi yung tulong. Aha, ibig sabihin, yung material na bagay at di na siya magtatrabaho. Kaya ang turo ng Bible, magtatrabaho. Sabi ng banal na kasulatan, di ba? Magtatrabaho at ang pitong araw ay pahinga. Sabi po dito mga kapatid, so si Jesus Christ nagministry siya sa mga talagang nangangailangan katulad ng bulag, ng uh, bingi, talagang hindi nila kayang tulungan ng sarili nila. So tayo ay magbi-ministry doon talagang sa tunay na nangangailangan. Ayan. Kanyang ipinamahagi ng sagana at patuloy ang kanyang mga pagpapala. Ang mga ito ay ang mga tinipong kayamanan sa walang hanggan, ang mayamang kaloob ng Panginoon sa tao. Milyong-milyong mga kaluluwa ang handang mapahamak na nakatali sa mga tanikala ng kawalang alam at kasalanan na hindi kailan ma- ma- narinig ang pag-ibig ni Kristo para sa kanila. Kung mababaliktad ang atin at ang kanilang katayuan o ang nanaisin nating gawin nila sa atin. <clears throat> So sabi po dito, marami ang mga taong naka, nakatali sa kasalanan. Marami ang mga taong nais na lumaya sa kasalanan. Kung tayo ay nandoon, nakatali sa pagkakasala, ano ang nais natin na gawin para sa atin ng, ng mga mananampalataya? No? Sa akin siguro, gusto ko na ako'y turuan. Turuan at akayin. Dahil ako'y makasalanan. So, yun din ang pwede natin gawin. Turuan sila at akayin. Pero kung yung lugar na yun, napangaralan na, mas maigi na sa iba naman mangaral. Di ba? Dahil nakapangaral na dun eh. At kung walang tumugon, mas maigi na sa iba ng lugar. Kasi marami pang nangangailangan ng salita ng Panginoon. Hindi po pwedeng lagi doon habang buhay tayo, lagi doon. Kundi uh, lilipat ng lugar. Marami pang mga mananampalataya ang kailangan na mapabalitaan ng salita ng Panginoon. Ang lahat ng ito sa abot ng nasasaklaw ng ating kapangyarihan, tayo ay nasa ilalim ng pinakataimtim na obligasyon na dapat gampanan para sa kanila. So sinasabi po dito ay meron tayong obligasyon na dapat gampanan sa mga tao, ang paglingkuran sila, ang ibahagi ang mabuting balita sa kanila. Kaya tayo ay merong schedule ng mga pangangaral. Kaya pag mag-schedule tayo ng pangangaral, see to it na yung lugar na yon ay wala pang naganap na pangangaral doon para at least maging quality yung ating pangangaral. No? At uh, marami tayong bagong ma-invite. Ang kailangan lang naman eh, bagong mga taong mapangaralan. Ngayon, kung hindi sila tumugon, eh di, okay lang. At least napangaralan sila. Meron silang pagkakataong mamili. Yung nagtitinda ng taho, sige lang siya tawag ng tawag ng taho dyan. Taho, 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 taho. Wala siyang pakialam kung may bumili o wala. Dahil ang hinahanap niya, yung, yung bibili ng taho. Ayan. Basta narinig natin yung taho, okay lang yon. Kinabukasan, mapapabili ka ng taho eh. Sasabihin mo, dadaan dito yun, magtataho. So, ganun po mga kapatid, ano? Kinabukasan, bibili ka na ng taho kahit ngayon hindi ka bumili. Di ba? So, ganyan ang tao. So, ang kailangan lang natin, tuloy-tuloy na pangangaral. Yan. Sa maraming mga lugar, iba-ibang lugar mga kapatid. Para ang mga tao, hindi naman natin kailangan lahat sila makonvert eh. No, hindi naman talaga lahat makonvert. Ang goal natin, mapangaralan sila at makita yung mga anak ng Diyos. Katulad ng magtataho. No, hinahanap niya yung mga customer ng taho. So tayo mga kapatid, ang hahanapin natin yung mga anak ng Diyos. Kaya tuloy-tuloy lang sa pangangaral. Yan. Tuloy-tuloy sa pangangaral. At yung mga nabautismuhan, kailangan alagaan din. Kailangan manurture sila. Kailangan maturuan naman sila na mangaral din. Para sa lugar nila sila naman yung mangangaral. Di ba? Ganun po mga kapatid ko. Kaya sabi dito, ang sabi ni Jesus Christ, kung sino man ang nais na sumunod kay Jesus, kung sino man ang nais na iligtas ni Jesus, manampalataya kay Jesus, ang sabi niya, lumakad ng ayon sa nilakad ni Jesus.
Sumunod sa Kanya araw-araw, magpasan ng Kanyang krus. Sapagkat yung Kanyang krus, sabi sa Aklat ng Mateo, ay magaan, mga kapatid, no? Yung Kanyang pamatok ay magaan. Ibig sabihin, madali lang yung pangangaral. Madali lang yung ministry. Bakit? Dahil sabi ng ating Panginoong Hesus, kasama natin siya palagi sa ating po mga buhay, lalo na kung tayo ay mangangaral. Yan po mga kapatid ko, magaan ang pangangaral, kasama natin ang ating pong Panginoon sa paghayo na ito. Kaya po, i-schedule na natin yan, ang ating pong mga buhay sa pangangaral ng salita ng Panginoon. Patuloy tayong manalangin at tulungan nawa tayo ng ating Panginoong Diyos. Happy ministry po sa bawat isa sa atin. Patuloy po nating paglingkuran ang ating pong tagapagligtas habang tayo naghihintay sa ikalawang pagdating ng ating Panginoong Hesus. Muli po, magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy po ang aming pasasalamat sa umaga na ito na kami ay muli ninyong binigyan ng panibagong buhay, panibagong kalakasan, panibagong pag-asa na aming nakita ang iyong kabutihan. Tunay na ang aming landas ay puno ng sakripisyo at sa piling po ninyo alam namin ito'y magiging magaan dahil dala namin ang inyong pamatok at ang buhay ay magiging masaya kapiling po kayo. Sa kabila ng pagsubok na dumarating sa aming mga buhay, tulungan niyo po kami na patuloy kami magtiwala pa rin palagi sa inyo at huwag sumuko sapagkat kailanman kami hindi niyo sinukuan. Ang dalangin namin ay magkaroon kami ng sapat na karunungan at nang patuloy naming makita ang inyong kalooban at hindi ang aming kagustuhan, kundi maisuko namin ang aming mga nais at ang inyong nais ang aming sundin. Maraming salamat sa umaga, bawat umaga ng mga paggabay sa amin at patnubay. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy naming panalangin, nais namin isama sa panalangin ang I I C D training na magaganap mamayang gabi. Patuloy na pagpapala maranasan bawat isa at matuto sila dito at sila ay magamit ito sa pagpapakalat, pagpatatapos ng, ng inyong gawain. At gayon din sama namin sa panalangin na iba pang may mga prayer request. Unang-una ang aming mga pamilya na nakikinig ngayon ay patuloy kami samahan sa maghapon na ito. Malakas na resistensya, number one naming panalangin sapagkat maulan sa gabi, sa hapon, mainit naman sa tanghali. Kailangan namin ng malak- malusog at malakas na pangatawan. Dalangin din namin ang aming mga munting hanap buhay na pinagkukuhanan namin ng pinansyal na pangailangan. Patuloy ito yung i-sustain upang kami maging sapat ang aming mga pangailangan at makatulong kami sa iba, lalo na sa gawain. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin na pang mga may prayer request.
Ang si Hana na patuloy naming sinasama sa panalangin at siya ay, ay patuloy na hipuin po na inyong mapagpagaling na kamay at maranasan niya palagi ang inyong pagmamahal at maramdaman niya ang inyong mga pangako na siya ay palagi na palagi niyong sasamahan sa kanyang ma, sa kanyang mahirap na landasin, si Hannah Lopez. At nawa at sa kanyang paggaling, makita niya kayo nagpagaling po sa kanya at maikwento rin naman niya ito sa iba. Dalangin din namin ang mga nakapakinig diyan sa Pinanggaan Hain sa patuloy na kanilang Bible studies gamit ng mga Brother Jason at saka si Brother Danny ay patuloy silang maranasan nila ang inyong pag-ibig. At sa huli ay magandang tumanggap din sila na kayo bilang aming personal at tagapagligtas ay aming pagkatiwalaan sa bawat sandali. Dalangin din po namin ang pasalamat ni Nanay Fina Rico Hermoso na magandang resulta niya ka lab test, ng kanyang lab test, at gayon din patuloy namin siyang dinadalangin na patuloy na mag-improve ang kanyang kalusugan at patuloy niyong isa ipagkaloob ang kagalingan sa kanilang mag-asawa. Dalangin din po namin ang iba pang mga prayer request. Ang pasalamat ni Sister Rose Chris Encarnado na siya ay patuloy niyo pong sinasamahan, naway patuloy niyang makita ang liwanag at ng kanyang buong pamilya at patuloy na maranasan ang inyong pagmamahal. At gayon din namin dinadalangin ang iba pang mga family na nakikinig ngayon. Ang family ni na Sister Medin Peligro Cotao kasama na sina Hara and Cory. Good health din sa family ni Ate Milen kasama ng kanyang mga anak at apo. Gayon din sa family ni Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz, Sister Nimpa Rivera, yung mga nasa bukid nun, at sina Tito, Janet Salvado, Rona, L G, Robert, buong Hunsa, Ana Cuevas, Alcosaba family, kasama na sina Ariel and Jonah. Gayon din ang mga naghihintay ng baby. Ipagkaloob nawa ito sa kanila sa tamang oras na inyong inilaan para sa kanila. Sina Pastor Nelvin, sina Brother Kevin, Brother James, at na iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit. Kalakasan din ang aming dalangin at recovery sa mga may karamdaman. Sina Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, at Tatay Carlito Tomas, ang parents ni Ma'am Karina at ni, Ma'am, ni Pastor Nelvin, si Ding Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, si Ate Esther Lopez, si Marilita, si Renato Santos, si Precious Cabasog, Princess Turquina, si R F C, Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, kasama pa ng iba naming mga Kapatiran na hindi namin nabanggit. Ang mga taong ito at aming kapatid na ito ay ang kalagayan nila ay nais namin ilapit patuloy sa inyo. Hipuin sila patuloy na mapagpagaling na kamay, iparamdam patuloy ang inyong pagmamahal sa kanila. Gayon din ang mga prayer request na laman na aming isipan sa mga sandali na ito. At naway patuloy na, na aming maranasan ang inyong pag-ibig sa bawat sandali. At amin ding ma- makamtan ang karunungan na aming hinihiling. Makita namin ang pinakamabuti na inyong kalooban at hindi ang aming nais. Patawad po kung saan man kami nagkulang at nagkasala. Ito, ito ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.